Ang pag-asa ko, tanging ikaw ang buhay ko, Jesus. Kahit ako'y nangangamba, basta't ikaw ay kasama, panatag na. Kahit kailan, di ka nagkulang.
Bili si Papa P ng malunggay pandesal sa lubong namin kay Nay Myrna. Mega love shout out sa lahat ng ating katuwang and kagapay abroad, especially po kay Ma'am Boss Lady, kay Sister R and Sister L. Thank you, thank you so much po, Ma'am. Maraming maraming salamat po sa mga tulong. Thank you, thank you so much, Ma'am Boss Lady, Sister R and Sister L. Thank you so much. Ang tanging maigaganti na lamang po namin sa inyo, ipagdasal po kayo, sama po namin kayo sa aming araw-araw na panalangin na sana po ay bigyan kayo ni Lord ng maayos na pamumuhay, maayos na kalusugan, ika nga more success and blessings para po sa inyo ng family niyo po diyan. Para marami pa rin po kayo matulungan ng mga naghihirap ng pamilya. Maraming maraming salamat po. Ngayon kay Nay Myrna, tagal-tagal din po kami hindi nakapasyal rito kay Nay Myrna. Nagtatampo yun sa amin si Nay Myrna kapag hindi kami nakakapunta sa kanya sa loob ng isang linggo. Nagtatampo sa amin. Ayan. Ito lang tayo, Papa P. Ito yung church ni Nanay Myrna. Daan tayo rito, baka nandito si Nay Myrna. Si Pastora Brenda. Ayun. Oh, andito nga si Nay Myrna. Nay Myrna!
Amen na.
Oh. Kumusta kayo?
Ito po, mabuti naman.
Ay, Pastora Brenda, good afternoon.
Kumusta po kayo, Pastora?
Kumusta din po kayo?
Sige, dito po, magandang hapon po.
Oo. Parang may lakad kayong dalawa.
Ayun po kasama ko, oh, si Nanay String.
Ah, opo. Hello, ma'am. Saan kayo punta, Pastora?
Punta po kami doon sa dulo para magbahay-bahay, mag-evangelism po.
Ah, mangangaral.
Oo, mag-aral ng salita ng Diyos.
Okay, okay.
Oo.
Oh, mangangaral. Ito si Papa P, kasama niyo yan. Ano?
Opo, opo.
Ito ka, Papa P. Oh, kasama niyo si Papa P sa pangangaral.
Yes. Opo.
Okay. Kasama rin si Nay Myrna, mangangaral.
Hindi.
Ay, hindi po. Sila pong dalawang matanda dito mananalangin para sa amin.
Mangangapit bahay lang yata si Nay Myrna.
<laughs>
<laughs> Siyang maiwan dito sa chapel niyo.
Opo, silang dalawa ni nanay.
Ah, okay, si Nanay.
Nag-aano-ano lang po.
Hello, Nay. Opo. So kayo dito ni Nay Myrna, pag kayo po nasa labas na nangangaral, si Nay Myrna naman nandito para kayo naman ang ipanalangin.
Oo, oo. Opo.
Ay, very good. Galing naman ni Nay Myrna.
Ganun po.
Mm.
Naano po talaga ako dito na, dito lang po ako kasi po, minsan po, naiinip man din po ako sa bahay.
Oo.
Mm.
Tama yun, tama yun. Mag-isa ka lang naman doon.
Oh.
Dito, matututunan mo pa yung mga salita ng Diyos.
Mm.
Andiyan si Pastora.
Mm.
Pag may mga problema ka, mabibigyan ka ng mga spiritual advices, no?
Kanina
Ng mga nandito, especially ni Pastora.
nga po, nag-ano kami, nag-prayer meeting kami kaninang pong umaga.
Oo, talaga.
Opo.
Pastor, kumusta na yung plano niyo paglilipat itong chapel niyo?
Actually po, yung mga tulong na isinend out ninyo sa amin, na ibayad ko na siya sa pagpasukat.
Oo. Wow.
Tapos, mayroon na po siyang muhon.
Okay.
Ngayon, nag-a-another ipon na naman ako para sa pangpa-building construction na po.
Oh, parang ganito po, ano po.
Oo, parang igaganito na lang po.
Opo, opo, opo.
Kasi ang mapapakinabangan lang po namin dito is yung bubong lang.
Yero, ano po.
O, yero lang. At yung mga kahoy,
Oh, kahoy naman to eh.
hindi na po yan. Kaya yung aming haligi is may 6 na ako.
Oo. Oo, oo.
Yan. Yun na lang po ang dadagdagan namin para,
Mga ilang haligi po, Pastor, ang kailangan?
ano po yan, 8 po yan.
8 haligi.
Oo, oo.
Okay.
Okay, 6 na yan.
Dalawa pa.
Opo, dalawa pa.
Tapos mga pamakuan sa taas.
Opo, opo.
Papakuan ng bubong, ng yero, ano po.
Opo, oo, opo.
Tapos mga kawayan.
Opo.
Half body ba? Half body, semento yung ibaba.
Siguro po, pansamantala pong i-half body na muna namin kasi hindi mabilis na ano.
Half body, tapos hardiflex.
Opo, opo, pwede rin yun.
Okay, okay.
Kaya, o dyan lang po sa may ano, sa may water refilling.
Malapit lang naman dito, Pastora. Oh, kayo po, anong pangalan po ng chapel ninyo? Papa P, ang pangalan sa chapel niyo?
Ano yun?
Oh.
For God's Kingdom.
Ah, okay.
Kami naman po, Assemblies of God.
Ah,
Assemblies of God. Kalipunan ng mga mananampalataya.
okay, okay.
Oo.
Sa Camarines Norte, ilang kayong pastora? Pastora Brenda?
Sa amin po, sa Assemblies of God sa Camarines Norte po is 12 kami lahat.
Dosing pastor.
Opo.
Okay. Oh, Sino po yung pinakamataas sa inyo?
Si Pastor Rodi Sumayaw, siya po yung pinaka-district superintendent namin.
Okay. Ay si Kuya Val. Sabi ni Pastor Ador, sabi po ni Pastor Ador sa akin, si Kuya Val daw po, ang katumbas ni Kuya Val ay kumbaga sa Katoliko, obispo, bishop, bishop si Kuya Val.
Opo, opo. Oo, oo. Oo, oo. Si Pastor Bal po is kasama din po siya sa Kanisip.
Okay. Ano po yun?
Kanisip. Kalipunan ng mga ano, Kanisip naman siya. Kami Assemblies of God. Pero iisa lang po siya.
Ah, okay.
Actually, kasama din po ako sa Kanisip, kaya lang hindi po ako nasama gawa ng bawat meeting po doon may registration.
Ah, ganun.
<laughs> Oo, oo.
Magkano?
Hindi ko po alam kung magkano ang mga ano doon.
Oo, mabigat.
Kaya mabigat po. Kaya hindi po ako masyadong na-attend doon.
Kanosep. Ano ibig sabihin, Papa P, ng Kanosep?
Mm.
Ano kasi yan, may mga groupings kasi yan. May mga grupo-grupo yan.
Ng mga pastor, ano po?
Mm, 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 mm.
So, positive pala, sabi ni Pastor Ador, ano po?
Mm, mm.
Galing naman ni Kuya Val, ano po?
Mm, mm.
Siya yung pastor dito na nakakuha ng permit sa PSA, Philippine Statistics Authority, yung pahintulot na pwede siyang magkasal.
Mm. Oo, ay si Pastor Sumayaw din po, ganun din.
Pwede din magkasal.
Oo, opo, oo.
Oo, talaga. Oo.
Ang anak po ni
Tsaka si Pastor Ador pwede din eh. May lisensya din si Pastor Ador.
Oo, oo. Ang anak po ni Pastor Bal na nag-asawa, kung hindi ako nagkakay, si Pastor Sumayaw din po ang nagkasal.
Oo, talaga.
Sa Jahia Dait po.
Si Kalingap Rab ba yun?
Oo, oo, oo.
Opo. Mm.
Opo, yun. Kuya Rab.
Ayun.
Mm.
Natanong ko lang kasi may mga nalilito ako dun sa iba't ibang mga organisasyong katulad ng kinasasamahan na ni Papa P, iba naman yung pastor niya doon. <laughs> Dami pala po kayo.
Mm.
Sa inyo po, bali ano kayo?
Oo. 12 po kami dito sa Camarines Norte.
12. Okay.
Pero kung ano po, kung titingnan, pwede man pong magkaisa lahat.
Oo.
Kaya lang, depende man po kasi yan sa grupo. May pag may registration, siyempre pag nabibigatan ka, maiwas ka.
Iwas na yung iba. Lalo kung siyempre wala kang pera.
Oo. Opo, ganun.
Oo. Pag maliit na grupo ka lang, siyempre.
Ganun. Opo. Ay kami po, nasimula pa lang.
Oo nga po.
Mm.
Mabigat din.
Kaya,
May pamilya din naman kayo, siyempre.
Opo, opo.
May mga pinag-aaral din po, ano?
Opo, oo. Kaya yun.
Okay. Ay, nadaan na lang po natin ang usapan ng <laughs> kwentuhan, Pastora.
<laughs> Oo, oo, oo.
Pasensya na. Ay, mga nagtatanong kasi sakto naman na tanong ko sa inyo.
Oo, opo.
Musta ka na, Nay Myrna? Papabibigay mo yung merienda ni. Tama-tama, oh.
Nanay Mirna.
Thank
May pandesal, ano yun, malunggay pandesal.
Nasi malunggay, oo.
Mainit-init pa.
Thank you po, Papa Peace.
Oo. O para may merienda kayo ni na ano, Pastora Brenda.
Thank you po, Ninong.
Ano? Oo.
Merienda po kami mamaya.
Kaya nga, oo.
<laughs>
Kumusta ka ngayon? Wala ka naman sakit?
Sa ngayon po, Ninong, sa totoo lang, eh, meron po akong mga nararamdaman sa katawan ko.
Anong nararamdaman mo na, Myrna?
Minsan po, Ninong, yung kabaak na likod ko po, ano naramdaman ko po, ang sakit-sakit po. Na para po bagang yung inano siya, parang tinutusok-tusok.
Tinutusok-tusok. Ah, baka ano na yun? Mga...
Ito lang pong kabaak.
Baka sa lamig. Ano po?
Opo, sa lamig yan.
Tapos, ito po minsan, dumarating yung may panahon na ito, yung dalawang dito ko, masakit po ito.
Lamig yun.
Minsan po bigla na lang siyang nasakit.
Alam mo, Nay Myrna, dami ko rin nakakausap na mga katulad ng edad na ganyan.
Bigla-bigla po siyang nasakit.
Oo.
Talagang normal na yung mga sakit sa katawan, di ba, Pastora, no?
Yes, oo, oo.
O normal na yung mga sakit-sakit sa katawan.
Opo, dahil po, ano, sabi ko nga,
Part na yan ng pagtanda natin. Ano po, Pastora?
Oo, oo.
nagkakaedad na, kaya siguro po gano'n.
O, nagkakaedad na. Huwag mong sabihin pagtanda. Nagkakaedad lang.
Opo.
Yes. <laughs> Oo, tama,
<laughs> Di ba?
Yun nga po ba sinabi,
nagkakaedad na.
O, iyan, tama si Nay Myrna.
nagkakaedad na. <laughs>
Kalabaw lang ang
No, kalabaw lang ang tumatanda.
Sabi ko, ang tumatanda lang daw ay ang kalabaw.
Tama, tama.
<laughs>
O, sabi namin eh, ang lakas ng ulan doon sa pinanggalangin naming lugar dito, walang ulan.
Wala po.
Wala.
Grabe nga. Oh, gabi-gabi ko yan pinagpe-pray na sana naman umulan para makatikim naman tayo ng sarap sa pagtulog.
<laughs>
<chuckles>
Mabuting manaka-aircon at masarap ang buhay.
Oo.
Ang sarap ng tulog, malamig.
Masarap ng tulog. Eh kami ni Papa P, asa lang sa electric fan.
<laughs>
Wala.
Tatawaran pa ng brown out.
<laughs> Wala pong kuryente ngayon.
Oh,
Hello,
<laughs>
Chal, tingnan mo na, walang kuryente.
kuya. Kamusta na ikaw?
Di ba?
Ayos lang po.
<laughs>
Ang
Ayos lang po, Nanay Myrna.
Bakit hindi niya kasama si Kuya Ivan?
importante na sino po? Ah, may lakad yun, may
Asan po si Kuya Ivan?
Ay, wala po.
lakad.
Nasaan?
May lakad po yun.
Ang importante na Myrna, wala kang sakit. Yun ang pinaka-importante sa lahat. Sa ating mga nagkakaedad na, pinaka-importante sa lahat, yung wala tayong sakit.
Yeah.
Yun nga po ang pinag-ano.
Kasi kahit anong pera meron tayo, pag may sakit tayo, tapon lahat yan, diretso sa doktor, diretso sa butika.
Yes.
No? <laughs> Di ba, Pastora, no?
Yes, opo.
Kaya importante talaga ay walang sakit, no?
Tsaka ito po sa,
Tulad niya, Pastora, walang pamilya. Mabuti nga, Pastora, andyan kayo, di ba?
Mhm.
Andyan si Pastora.
tsaka ang isa pa po, Ninong, na inaano ko, gusto ko po kako ipa-check up ito.
Mm. Ah, parang bulok na yan ay Myrna.
Hindi po.
Oh, parang bulok na.
Hindi po yung bulok. Hindi po.
Ha?
Hindi po.
Hindi pa yan?
Hindi pa yung bulok.
Oo.
Gusto ko po kako ipa-check up ko din ito. Kung ano na talaga ito. Ano na ba talaga, Lord?
Oo nga, ano?
<laughs>
Kapapiting ng mga, bulok na ba? Hindi pa?
<laughs>
Tingnan mo daw kung bulok na nga yan.
Oh.
Oo.
Maitim na baga, bulok na yata.
<laughs> Bulok na.
<laughs>
Ay, medyo ano ba oh.
Bulok na, Pastora?
Natutong na baga.
Ha?
<laughs> Natutong na.
Ano?
Natutong na.
<laughs>
Siya.
Pero
Ano yan? Ano yan? Niluto na tutong.
Natutong na yung paa, umitim na.
tutong na, pero hindi siya bulok.
Oo. Nangitim lang, di naman bulok na Mirna.
Joke lang yan, Nanay Mirna.
Tinatakot niyo naman si Nay Myrna. Kumusta, Pastora? Tingin mo sa paa ni Nay Myrna.
Alam ko naman pong joke-joke lang yun.
Ah,
<laughs>
Bulok na, hindi pa?
hindi naman.
<laughs>
<laughs>
Sininang talaga. <laughs>
Tinakot ba? Oo. Kumusta ang kapatid mo?
Pag nabulok po yan, puputulin.
Ay, oo, totoo yun.
Puputulin din yan. <laughs> Puputulin din po yan.
Ah, oh, oo naman. Huwag kang matutulog pag nasa ospital ka. Yung kaibigan ko, kakilala ko, pinutol yung dalawang legs niya.
Oh, tapos.
Pinatulog.
Butlig lang naman ang sakit.
Pinatulog lang siya.
Pinatulog. Ang nadinog ng doktor, bootlegs.
Pag-gising niya.
Ang sabi niya, sakit niya butlig, pakitanggal, pakialis yung butlig.
Oh.
Kalain mong narinig ng doktor, bootlegs.
<laughs>
Di pinutol yung dalawang legs.
Dalawang legs.
Ay, kita mo yan, nanay mo yun ah.
Oh. Kaya pag nasa ospital ka, huwag ka matutulog.
<laughs> Ayaw ko pong umano sa ano, ospital.
Aga.
<laughs>
<laughs> Ay, kumusta yung kapatid mo?
Ay, okay naman po siya ngayon.
Okay, okay na? Oh.
Nakakalakad siya.
Ay, very good, very good. Ay, hindi ko na kayo masyadong aabalahin ni Pastora. May lakad yata sila. Ah,
Alas 3, ay, eksaktong alas 3 po ang alis namin.
oo. Ay, oo. O, eh, ano nung oras? 3:30 na? 3:25 na. Oo. O, tama-tama, ay merienda muna kayo pagdating na mamaya ni na Pastora Brenda.
Merienda tayo, Pastor.
Okay muna, mamaya na.
Mm. Oh.
Mirna, kakantahan kita para sa Father's Day.
Sige.
Oh, hindi naman tatay si Nay Myrna. Mother's Day yata.
<laughs>
Yung Mother's Day, ay,
Ay,
Nag-Mother's Day na po.
yung Mother's Day, katatalikod pa lang na linggo.
Father's Day.
Tama yan.
Ata.
Huling ano, late na pagbati ng Mother's Day. O, go, go, go na. Papa P.
Sige, papakinggan ko ang iyong kanta.
katapatan mo, O Diyos, tunay at dakila.
Oh.
Ang pag-ibig mo'y wagas at walang kapantay. Sa aking puso, sa aking buhay, papurit pagsambay iaalay. Bukas, noon, ngayon, magpakailanman, luwalhatiin ka, Panginoon, kay buti mo sa amin.
Ikaw lamang ang tangi kong sasambahin. Aawitan kita at pupurihin, Panginoon, kay buti mo sa amin.
Galing.
Thank you, thank you, thank you, thank you, Kuya.
Praise the Lord.
I love you, I love you. <laughs> I love you. <laughs> Ma'am Post Lady, kung nanonood ka po ngayon, yung pong maraming maraming salamat po kung nanonood po kayo ni si Ma'am R, si
Sister R, Sister L.
Sister L, si Sister R. Sa inyo pong tatlong magkakapatid, binabati ko po kayo at nagpapasalamat po ako sa inyo. Yung pong kanta ni Papa Peach, hinahandog ko po yon sa inyo. Sa inyo pong tatlo, sa inyo pong buong pamilya.
Oo. Ayun. Matutuwa yun si Ma'am Pus Lady, si Sister R and Sister L. Nay Myrna. Ha? Sabihin ka pa, Papi?
Ma'am First Lady, para sa inyo po yun. Yung kanta ko pong yun. Sana po ma-enjoy po ninyo yung kantang yun.
Oo. Oo.
Kasi para sa Diyos po yun.
Kasi magkakapatid na yon, sabi ni JM, mahilig sila sa makakantang ganon. Kaya natutuwa siya, Nay Myrna, pag nagkumakanta ka ng ganon. Ano? Mga, anong tawag nga ito sa kantang yon?
Meron nga po akong
Anong tawag nga sa kantang yon, Pastora?
Katapatan mo.
Christian song po,
Katapatan.
Ah, Christian
Christian song.
Dakilang katapatan.
songs. Mm.
Meron nga po akong sabi ko, hinahanda ko.
Correct, oo.
At kung sakali ako pag bumisita si Kuya GM, hahandugan ko na lang po si Ma'am Post Lady na kanta na naman po.
Oo. Ayun. Oo. Na yun, Nay Myrna?
Ma'am Post Lady, gusto ko po kayong handugan ng isang awit na Christian song.
Go, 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 Nay Myrna. Sige nga, parinig mo nga.
Ano po yun?
<laughs> Nawala.
Yung kinanta natin kanina nga, sister ay,
Nawala.
Ikaw lang ang pag-asa.
ano po?
Ano po yun?
Ikaw lang ang pag-asa.
Ikaw lang ang pag-asa. O, go, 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 Nay Myrna.
Ikaw lang ang pag-asa ko sa buhay kong ito.
Nakalimutan ko si Pastor.
Subo ka muna ng pandesal. Subo ka muna ng pandesal. <laughs>
Nakalimutan ko siya.
Oy, Nay Myrna, nagkukulang ka na yata ng pananampalataya. <laughs> Hindi, hindi, hindi. Joke lang. Joke lang.
Kaya kinakailangan niyo kanina.
Baka nagugutom ka na. Subo ka na ng pandesal. Nay Myrna. Go, go, go uli. Oo, try, try, try uli.
Ikaw lang ang pag-asa ko sa buhay kong
1, 2, 3.
Tanging ikaw ang buhay.
ito. Pastora Brenda, bakit nakalimutan ko na?
Ah, sige, sige, sige. Sabay tayo dalawa. Sige, sige, sige.
<laughs> Call a friend.
Ah, sige.
Call a friend.
Okay. Okay, ready? Sing.
Oh.
Ikaw lang ang pag-asa ko sa tang ikaw ang buhay, Jesus.
Ikaw lang ang pag-asa ko, tanging ikaw ang buhay ko, Jesus. Kahit ako'y nangangamba, basta't ikaw ay kasama, panatag na. Kahit kailan,
Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya
di ka nagkulang. Biyaya mo sa amin laging laan.
laging ang pag-ibig mo sa amin walang hanggan.
Ang pag-ibig mo
Inibig mo kami noon pa man.
inibig mo kami noon pa man.
Praise the Lord. Thank you.
Kaya't ika'y sasambahin, paligid man ay magdilim, Jesus.
Paligid man ay magdilim, Jesus. Kahit may suliranin ang lagi kong aawitan, ikaw
Kahit may suliranin man, ang lagi kong aawitan, ikaw lamang.
lang.
Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa amin laging laan. Ang pag-ibig mo sa amin walang hanggan. Inibig mo kami noon pa man.
Oh, thank you. Thank you. Praise the Lord.
Nakalimutan ko talaga.
Oh. Pag ganyan, call a friend.
Okay. Yes.
<laughs>
So, Ma'am Post Lady, actually, nalilibang lang po ito ngayong maghapon si Nanay Myrna. Ilang araw na din po itong nagang pastora, pastora, talagang as in walang-wala na talaga ako, kaya dito muna ako sa inyo makain. Wala na din po akong gasol. So, ako bilang pastora niya, hindi ko matitiis siya na pabayaan siya. Kaya andito po siya ngayon maghapon sa akin. Kaya Bago ako umalis ngayon, hinandaan ko na po siya ng pagkain para pag-uwi niya, pagtulog niya, may
Yes.
May madadala siya.
kakainan na po siya.
Yes.
Opo.
Yes, ano.
Oh, galing nyo naman, Pastora Brenda, ha?
Yes, Ninong. Totoo, totoo po.
Bilang ano po, bilang pastora po, hindi lang kaluluwa yung inaalagaan ko kapag may nangangailangan ng tulong, inaabutan ko po kung anong meron sa akin.
Totoo po yan.
So, yun lang po.
Oh, thank you, Pastora.
Ma'am Post Lady, Ma'am R, Ma'am C, Ma'am L, thank you po sa buhay ninyo para kay Nanay Myrna, yung mga naitutulong mo din sa akin, thank you din po.
Ma'am Post Lady. <laughs> Na.
Hindi mo kami nakakalimutan. Tapat at totoo ang yung pagmamahal mo sa kapwa mo kasi minahal ka din po ng todo ng Lord. So, salamat po sa inyong pamilya.
Salamat din.
Thank you po mabuti. Okay.
Maraming maraming salamat po. <laughs> Yung pong inawit ko na yun, <laughs> pasensyahan niyo po at ano-ano ako doon eh, pa wala-wala. <laughs>
Oh, wala, wala. <laughs>
Pero po, ano din, at least nabuo rin yung kanta.
Narinig na yun ni Ma'am Post Lady. Narinig na ni Sister R, Sister L.
<laughs> Pagpalain po kayo ng Poong Maykapal.
Okay.
Yan po ang aking dalangin.
Yan. Nanonood yun ng mga vlog natin. Nanonood sa iyo yun, Nanay Myrna. Salamat ha.
Maraming maraming salamat po sa pagbisita ni Ninong Efren Espanyol.
Thank you, thank you.
<laughs> Tsaka